Sino ba hindi nagbabayad dyan? Oh? Mag, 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 matibay, ha? Huwag na kayo mag one two three. Ma maawa kayo sa driver. Anong nga tabi? Hindi ka pa nagbabayad, ha?
Boss, nagbayad na ako.
Hindi ka pa nagbabayad. Wait lang. Namimihasa ka na, ha?
Yeah, nagbayad ako, ya.
Panay ka one two three, ha?
Sinabay ko kanina, ya, sa may nagbayad sa'yo.
Kanino mo sinabay?
Hindi ko...
Nakikisabay ka sa mga ano, nagbabayad na. Para kunyari sa'yo. Ayun ang ayoko.
Kasi ganito lang ya, kung hindi...
Pag nagsasalita ako sasagot, sasabat. Wak, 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 wak.
Baka na lang ako, sakit sa puwet ng upuan mo. Walang foam.
Walang pom. Yung puwet mo kasi puro buto.
Tangina eh.
Unggoy ka ba?
Kasi ko ng unggoy.
Burger sa akin. Nay! Labog ka! Kanino itong sukli?
Sa akin yan, boss.
Oh.
Ano binato?
Gago, pinapato. Klaseng driver mo. Boss, ba't binato, boss?
Bakit? Angal ka?
Tatanong lang.
Walang umano eh, di ba't ako? Sino ba hindi nagbabayad dyan? Oh? Mag, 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 matibay ha? Huwag na kayo mag one two three. Ma maawa kayo sa driver.
Kaya sa may tabi lang po, sa may kanto lang.
Hoy! Anong nga tabi? Hindi ka pa nagbabayad ah?
Boss, nagbayad na ako.
Hindi ka pa nagbabayad. Wait lang. Wala, huwag kang bababa ah.
Wait lang, nagbayad na ako, boss.
Huwag kang bababa.
Gogi.
Gago, bakit?
Ha?
Bayad ka na, pre.
Hindi.
Nadamay kami, oh.
Namimihasa ka na ha?
Yeah, nagbayad ako, ya.
Panay ka one two three ha?
Sinabay ko kanina, ya, sa may nagbayad sa'yo.
Kanino mo sinabay?
Hindi ko...
Nakikisabay ka sa mga ano, nagbabayad na. Para kunyari sa'yo. Kayo maawa kayo sa mga jeepney driver. Ba't sa tingin mo sa akin yan?
Hindi, ah.
Nagbaboundary lang ako dyan, sa kaalaman mo lang.
Hindi, ah. Bayad naman ako, ya.
Magkano lang kinikita namin dyan, ang mahal-mahal pa ng gasolina. Tapos i one two three mo pa. Pareho tayo may pinagdadaanan sa mundo. Ikaw nasaluhin mo yung tama mo. Ako nasalo ko yung tama ko. Tapos ikaw, mandadamay ka?
Bayad naman ako, ya, eh.
Nagbayad. Asan yung bayad mo?
Nakalimutan ko kanina ko inabot, eh.
O, di ba? Yung mga ano nyo, yung mga padali nyo, yung mga pang one two one two three kayo eh. Isipin nyo yung driver, iho. Ha?
Inisip ko, ya.
Isipin nyo. Yung pagod nila, araw, ulan. Nakababad yan, oh.
Nagba nagbayad naman ako, ya.
Tapos eight lang, iwa one two three nyo pa.
Grabe naman kayo.
Huwag kayo masanay na ganun, pandurunggas yan. Si Judas ka ba?
Pinapahiyahan niyo ako. Huwag naman ang pahiyahin niya.
Pahiyain ka na.
Jeep niyo nga maalog eh.
Uwe! Maalog pa, oh. Naging maalog pa, oh. Hindi na nga nagbayad. Masakit pa magsalita. Oh, Ikaw nga, hindi ka pa nagbabayad, eh.
Nagabot naman ako ya, hindi mo lang nakita eh.
Kanino mo inabot?
Hindi ko na alam ya, kanina pa yan.
Kanino mo inabot?
Bumaba na ate pasahero eh.
Baka batuhin ko yung mukha mo.
Grabe naman niya.
Ha? Kayo umayos kayo. Ikaw, bayad ka na?
Boss, hindi naman.
Uy, grabe.
Bayad ka na? Sasalita ka pa eh.
Yan, nagbayad naman niya.
Sasagot ka pa eh. Ayun ang ayoko.
Kasi ganito lang niya kung hindi...
Pag nagsasalita ako sasagot, sasabat. Wak, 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 wak.
Boss, wag ganun ha. Ha, intindihin nyo yung driver.
Sorry ya, sorry ya.
Ha, lahat kayong kabataan. Ha, yung Gen Z, millennial, dapat matuto tayo. Hindi, hindi nakakakul yan pag one, two, three.
O sige.
Oo, sige sabihin natin, kinulang kayo, pwede kayo magpaalam. Pwede kayo magsabi sa driver, sir, uh, kuya driver, pwede po bang ano, wala po kasi pamasahe. Yung matatanggap ko pa eh. Oo, yung mapagbibigyan ko pa.
Oo na, oo na. Eh di sorry.
Sorry lang yon. Hindi, pakinggan mo ako yun, matatanggap ko pa eh. Ya, makikiusap yung pwede sa akin. Tumatanggap ako ng ganun, pero wag naman palagi.
Oo naman pala eh.
Mabuti ako.
Kulang po yung bayad ko.
Oh, dos lang sa kanya.
Tangina na, naging, naging ano ah.
Tanggap mo? Para masama loob mo ah.
Ah, naalog ah, naalog ka ba?
Kala ko tanggap mo.
Naalog ah, nagbayad eh. Nakonsensya ka ba? Ayaw, ayaw mo matubuan ng mga kung ano-ano mga ketong-ketong?
Baba na po ako.
Boss!
Wala po akong pambayad eh.
Oh, tinan mo, sila yung mga walang mabayad eh.
O, di ba?
Oh.
Kayo, pwede naman kayo makikiusap naman kayo. Makiusap kayo. Ah, tao rin ako, nakakaramdam din ako. Nasabi, pwede po bang ano, um, wala po kasi akong pambayad eh. Kasi, ano, ay pwede, okay, okay. Hindi mo na kailangan magpaliwanag sa akin. Pero yung one, two, three mo ako, hindi pwede yan.
Sorry boss, sorry boss.
Yeah.
Sorry boss, sorry boss.
Yeah. Amin na ako yung binayad ko kanina, puro mga peking pera, pera na yun.
Ano?
Mga lumang pera na yung mga peke, yung mga kalabaw.
<laughs> Binayad mo?
Oo.
Yung, <laughs> yung dati pa yun ah, yung dati pa yun ah.
Sinalis na ako.
Sipahin kita. Eh, nang kalbo na to, kalbo.
Yun na nga, inamin ko na nga eh.
Ibabayad mo, may mga kalabaw-kalabaw pa. Hindi na nga tinatanggap yun.
Yan, oras, oras na yun. Tara na.
Eh, tara na yan.
Nagmamadali ka ba? Lumipad ka. Ipapa ka.
Yan, tara na yan. Yeah. Yeah, sorry ya. Di ako nagbayad niya talaga. Sorry, sorry talaga.
O yan, di ba?
Tangina pa, hanap tama ito oh.
Ah, sige na yan, bilisan mo na yan. Malilate na ako yun. Sorry na ako. Hey! Uy, go.
Baka sampalin pa kita. Tinan mo, hindi nagbayad oh.
Pre, baba ka na pre. Para makalis na.
Nag-sorry naman ah.
Bayaran ko na lang siya, bayaran ko na lang.
Oh, nag-sorry. Ayun oh.
Uh, para makalis na tayo.
Hindi yung ano, hindi yung...
May sukli pa yan, suklihan mo.
Baka kaliwayin kita kahit kanang gamit ko ha.
Ano mo? Pababa na lang ako, sakit sa puwet ng upuan mo. Walang foam.
Walang tom. Yung puwet mo kasi puro buto.
Tangina eh.
Unggoy ka ba?
Kasi ko ng unggoy, gag. Pinapahiya mo ako.
Pahiya ka na.
Tangina mo, mayabang.
Kaya, yung mga nag one, two, three kayo, pugin na nyo ha. Maawa kayo ha. Hindi, hindi kami, hindi namin pinupulot yung pera.
Wow. Damot mo ya. Oo.
Durang kita eh. Umalis ka na.
Tangina mo.
Umalis ka na. Bubunot pa ako, Fernandez.
Yabang, boy.